Hi! Hello Team Kapiskot! Shout out! Ari na pud ko, magmukbang na pud ko guys. Magmukbang na pud ko sa inyong atubangan, oh. Ayan ang ating salin na humba. May humba pa. Tapos meron tayong steam bok choy. Ayan, meron tayong ala uh, bagoong. Ayan, isawsaw natin yung bok choy. Ayan. Kaunan na this, no? Lunch ko ito. Lunch, lunch at pamahaw, no? Inisa ko na. So, tingnan nyo ang humba ko. Oh, humba. Natirang humba. Uy, nalaglag na ang beans. Okay, okay lang yan. Black beans. Okay, salamat Ginoong Lord ning pagkaon na sa mga tubangan. Ikaw Ginoong Lord magapanalangin niini, makahatag kinig dugang kusog kabasog sa among mga panglawas. Salamat sa tanang panalangin ug blessing nga niabot kanamo ug sa umaabot pa Ginoong Dios. Kining tanan akong ginatugyan, ginapasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Ayan. Kaon na guys ang atong homebay. Mm, masarap ah. Steam. Mm, lagyan natin ng bagoong na may suka na tuba. Mm. Mm, yummy. Mm. Black beans. Ang humba. Masarap yung sauce sa bagoong. Humba. Mm. Mm. Yummy. Oh. Mm. Lami na Diyos. Lami na dis. Um. Hmm. Wala kayong makontent? Kumain kayo. Upload kayo ah. Hmm. Hmm. Sausaw sa bagoong na may sukang sinamak. Mm. Mm. Lami kayo. Mm. Black beans. Lami kayo. Wala tayong arte sa pagkain, no? Wala. Mm. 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 Lami.
Hmm? Basil. Nilagyan nila sa kuan. Nilagyan nila sa tawag nito, humba. Ayan, humba oh. Hombay. Ayan, no no sa bagoong. Mmm, lami. Mmm. Lami jud kay ni. Mapawawawaw ka sa kalami. Mm. Mm. Mm, lami eh. Mm. Mm. Humba. Apay bilin oh. Duha. Masyadong malasa guys ang humba pagkaluto. Kaya mm. Mm. Lami. Bokchoy. Steam, lami kaayo. Yan, pang malasa, lakasang subo, ah. Mmm.